Topic 1. Kasaysayan ng rasismo sa Amerika, Pagkaalipin, Jim Crow Law at Segregasyon. 2. Mga pangunahing kaganapan: Montgomery Bus Boycott, 1955, March on Washington, 1963, Selma to Montgomery March, 1965. 3. Mga kilalang leader: Martin Luther King Jr., Rosa Parks, Malcolm X at ang papel ng mga kababaihan.
Number 4. Legal na tagumpay, Civil Rights Act of 1964, Voting Rights Act of 1965. Number 5. Legacy ng kilusan, impluwensya sa iba't ibang kilusan panlipunan, katulad ng LGBTQ+, kababaihan at imigrante.
Layunin. Number 1. Maunawaan ang konteksto at sanhi ng pag-usbong ng Civil Rights Movement. Number 2. Kilalanin ang mga pangunahing pangyayari, personalidad at estratehiyang ginamit sa kilusan. Number 3. Suriin ang epekto ng kilusan sa lipunang Amerikano at sa mga kasalukuyang usapin ng karapatang pantao. Number 4. Pagbuo ng kritikal na pananaw sa kahalagahan ng kolektibong aksyon at di-bayolenteng pagtutol.
Ang Civil Rights Movement sa Estados Unidos ay isang makasaysayang pakikibaka laban sa sistemang rasismo, segregasyon at diskriminasyon sa mga African American at iba pang minorya mula 1950s hanggang 1960s. Itinuring itong isa sa pinakamahalagang kilusang panlipunan sa kasaysayan ng Amerika, na nagdulot ng malawakang pagbabago sa batas at kultura gamit ang di-bayolenteng paraan, mga protesta at legal na laban. Isinulong ng kilusan ang pantay na karapatan sa edukasyon, trabaho, botohan, at pang-araw-araw na buhay.
Pamprosesong tanong. Number 1. Bakit naging kritikal ang papel ng di-bayolenteng protesta sa tagumpay ng kilusan? Number 2. Paano nakaapekto ang Cold War sa pagsulong ng karapatang sibil sa Amerika? Number 3. Ano ang kontribusyon ng mga kababaihan, halimbawa Ella Baker, Fannie Lou Hamer, na madalas nababalewala sa kasaysayan? Number 4. Sa kasalukuyang panahon, paano nagpapatuloy ang laban para sa racial justice? Number 5. Bilang indibidwal, paano mo maiambag ang prinsipyo ng civil rights movement sa pagtugon sa diskriminasyon?